Guys, ayan po. Ang dami ko pong tutupiin na damit. Ito po, mga damitan ko po. Ang gulo po kasi, parang binagyo. Tsaka, pag may hana-hanap po ako, hindi ko po na kukuha. Kasi ang gulo. Ito nga po yung green grocery ko po kahapon. Hindi ko pa na itatago. Yan po mga green. Ang daming plastic. Kakainis sa mga plastic na to. Ayan po. Ayan, mga green grocery ko po. Ito. Ito Hansel. Nabawasan na po. Ito po. Yung mga grocery ko po. Ayan. Cheesecake. Ayan po, Smart. Colgate. Mga shampoo po ito. Shampoo. Tsaka conditioner. Ayan po. Ito yung sabon. Ay, kape po sa Lucky Me. Downy po. Ito po, Downy. At ito, Star Margarine. Mamaya ko na po ito aayusin. Magtutupi muna po ako nitong mga damit. Ayan po. Ito po yung mga damit. Ito po yung Durabox ko. Ayan po. Lilinisan ko muna po bago ko ilagay ang mga damit ko. Ayan po ang lagayan kong damit. Ang gulo po kasi.
Alisin ko na po dyan yung mga hindi na ginagamit kasi nakakaano pa dyan eh, nakakadagdag pa dyan ng dumi. Ito po. Lilinisan ko muna yung bago. Lilinisan ko muna po yan bago ko ilagay ang mga damit. Ito po, sa anak ko. Yan po, inayos ko na po yan eh. Kasi medyo magulo naman konti. Pupunasan ko lang po ito para maalis ang mga dumi tsaka mga alikabok. Ito po. Magulo na naman ang damit. Ayan. Mga burloloy po ganyan, no? Nandiyan nakalagay. Mga burloloy. Ito po yung jewelry box. Ayan. Ang gulo. Ang daming dumi. Tatanggalin ko po yan mamaya. Tutupiin ko muna po yung mga damit. Pupunasan ko pa. Kasi medyo maalikabok. Damitan po ito ng anak ko. Ayan, dumi. Ito po, dumi ito. Ito po, alisin ko na po ito. Kasi nakakadumi po ito. Ayan po yung bag niya. Ito lalagyan po ng panty. Ito po, mga damit po yata ito ng mga pang ano niya. Pang mga bestida. Yung binili ko.
Good morning po sa lahat. Ito po, magluluto naman po ako ng ginataang santol po. Gulay na santol. So, nagpaga po ako ng gata. Po, masarap po ito pag naluto na. Gulay na santol. Tapos lalagyan kong tinapa. Lalagyan ko lang na tinapa, sili, tsaka po gata. Na purong gata. Mas maganda na po itong gulay na santol kasi maganda po ito sa katawan. Kasi prutas po yung santol. Tsaka medyo maasim. Gamot po ito sa katawan. Kaya po nagluto ako nito. Dahil ito po ang tama sa akin. Masama naman po ang puro karne kinakain. Ito po ilalagay ko na po itong santol. Mamaya ko na po ilalagay itong tinapa. At saka itong purong gata po. Ito na po yung sili na hiniwa ko. Yung siling malalaki. Lalagay ko na. Para mabango. Pampabango po kasi yan sa niluluto. Hinugasan ko lang para hindi maanghang.
Maya-maya yung tinapa naman. Ito po, maano na po yung sabaw. Oh. Natutuyo na po yung sabaw ng gata. Kunti na lang sabaw. Kasi kumulo na po siya ng kumulo. Ito po yung tinapa na hinimay ko. Ito, lalagay ko na po. Para may lasa po, pampalasa. Para maghalo ng lasa. Para maghalo na po ang lasa dyan. Lagyan ko na lang pong asin at saka <clears throat> ginisa mix. Masarap, masarap po ito. Daming gata. Maano po ang gata? Maliputok po ang gata. Maganda po ito kasi hindi po ito napapanis pag lutong-luto. Tsaka lutong-luto yung gata. 3 araw po ito, hindi ito nasisira. Kapag po lutong-luto, iinit-initin mo lang po. Pagkakain kayo, initin mo na lang. Tsaka lalagyan ko na po nitong pampalasa, itong ginisa mix. Tapos lalagyan ko na po ng bitchin, ito, Ajinomoto. Tsaka po konting asukal. Ito po, lalagyan kong asukal. Para may kunti lang. Ito po, oh, kunti lang.
Para masarap-sarap. Tamis-tamis ng konti. Di naman po yun matamis na, kasi matamis na. Wala naman pong lasa yun kasi konti lang ang nilagay. Di naman po nga malalasahan na matamis ito. Ito na po yung ano, purong gata, ilalagay ko na po. Di ko na nilagay po sa ano, baso, direkta na. Kasi hugasan lang po yan kung ilalagay ko pa sa mangkok. Medyo luto-luto na po. Ito na po, luto na po ang gulay na santol. Ito po, oh. Kakain na po kami. Masarap ito kasi mainit pa. Tamang-tama po ngayon, malamig po ang panahon. Dapat ang kakainin mainit pa.
Gusto ko po kasi ito yung gulay na may vitamin C po kasi maasim.